Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po ngayon magbibigay ng, ng aking inihandang presentasyon para sa inyong lahat. Ngunit bago yon, ako muna po ay magpapakilala. Ako nga po pala si Francis Neil S. Soriano at ngayon ay magbibigay ako ng aking presentasyon tungkol sa aking natutunan sa kasaysayan ng wikang pambansa sa pagpapatibay ng Pilipinong identidad. Una ay ang kahalagahan ng wikang pambansa. Natutunan ko na ang wikang pambansa ay isang mahalagang bahagi ng ating kultura at kasaysayan bilang mga Pilipino. Ito ay nagbibigay ng pagkakakilanlan at pagkakaisa sa ating bansa. Sa pamamagitan ng paggamit ng wikang Filipino, nabibigyan natin ng halaga at respeto ang ating sariling wika at kultura. Ito rin ay nagpapakita ng ating pagmamahal sa bayan at pagiging tunay na Pilipino. Sunod ay ang kasaysayan ng wikang Filipino. Natutunan ko na noong panahon ng mga Kastila, ang wikang Tagalog ay hindi pa nakikilala bilang wikang pambansa. Sa halip, ang wikang Kastila ang ginamit sa mga paaralan at opisyal na dokumento. Subalit noong nineteen thirty-five, sa ilalim ng Commonwealth ng Pilipinas, ipinansya ni Pangulong Quezon na gawing wikang pambansa ang Tagalog dahil ito ay ang pinakapopular na wika sa mga lalawigan sa Luzon. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng mga pagbabago sa wikang pambansa. Noong nineteen fifty-nine, binago ang pangalan ng wikang pambansa mula Tagalog tungo sa Filipino upang maipakita na ito ay hindi lamang para sa mga taga-Luzon, kundi para sa buong bansa. Sa kasalukuyan, ang wikang Filipino ay kinikilala bilang isa sa mga opisyal na wika ng Pilipinas. Sunod, mga katangian ng wikang Filipino. Natutunan ko na ang wikang Filipino ay mayroong mahalagang katangian na nagpapakita ng pagkakaisa at pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Ito ay binubuo ng mga salita nagmula sa iba't ibang wika sa Pilipinas tulad ng Tagalog, Cebuano, Ilocano, at marami pang iba. Pagkakaroon ng malawak na bokabularyo ay isa rin sa mga katangian ng wikang Filipino. Ito ay dahil sa patuloy na pag-unlad at pagbabago ng lipunan, kung kaya't kinakailangan din na magkaroon ng mga bagong salita upang maipahayag na mas epektibo ang mga konsepto at ideya. At doon po nagtatapos ang aking presentasyon. Maraming salamat po sa pakikinig. Sa susunod po ulit.